Hello guys! Good morning! So ayan na nga, kakagising ko lang. Kakagising ko lang six as five A M in the morning. So actually kanina pa akong gumising, mga alas kwatro y media kasi nag-alarm ako. Kailangan kong maglinis na naman ulit nito mga kasimple. So syempre, panalangin ko, sana ito nang huli. Sana ito nang huli. Pupunta yung um, mag-ano dito sa bahay namin, mag-appraise ng bahay. Para siyang gold, para siyang alahas talaga. Ganito dito sa Amerika magbenta ng bahay. I-appraise nila kung karapat-dapat talaga ang presyo na binigay sa bibili. Yun. Kaya, yan na nga mga kasimple. May buhok yung aking necklace. Ayan, ito yung aking nabili dito sa Amerika. Actually, from, ito, ito sa Italy to guys. From Italy. Ito yung gold. Pero maliit siya. Pero sobrang mahal nito mga kasimple kapag regular price. Kasi nag-sale that time. Yan, binili ko to. Mahal to sa regular price. Mga six hundred ninety-nine dollars, ganun. six hundred ninety-nine, ganun. Parang seven hundred na ba? Ngayon. So, yun na nga mga kasimple. Um, yun. Sana last day. Tapos, pupunta dito yung city. Pupunta dito, may papasaynan sa amin. Tapos, yung mag-a-appraise today. Sana ito na ang last. Kasi, pagod na pagod na talaga ang kasimple. Kaya, think, um, I hope mga kasimple. I hope mga kasimple yan. Maghuhugas muna ako. Siyempre may pasok ako kahapon. Kaya ganito ang itsura ng bahay namin. Haplas. Panlaban sa lamig. <laughs> Si Mi, mag-iubo ako siya gihaplasan. Yan. Kailangan ko naman magligpit dito sa paligid. Timplahan ko muna sa pangkaroon ng kape.
Kailangan ko na itong bilisan. Pagpatuloy ang aking ano. Bilis-bilisan ko na mga kasimple. Kasi alam nyo, mamayang o'clock, nine. nine o'clock. Pupunta dito yung mag-appraise ng bahay namin. Kaya, kailangan ko ng bilisan. Timplahan si Papang Kano ng kape. Magkakape muna din ako guys. Para ano tayo eh. Hindi ko ma... Magkakape din tayo. Kukuha ako ng tasa. Ayan. Yung tasa natin. Hindi ko maabot ang kailangan may ladder. Standard tong ano mga bahay, mga kasimple dito sa Amerika. Kailangan may ladder ka talaga pag maano ka, maliit kang babae. May ladder ka. <laughs> Ayan, nagmantika-mantika. Iniingatan ko yan na hindi madumihan ang aking stove. Pero nagmantika-mantika talaga. Normal lang yan, day. Kapag may lulutuin ka. Kapag wala kang bigas, wala ka talagang, walang madumihan kapag wala kang bigas. It means marami kang bigas na niluluto dito. Marami kang pagkain.
Stormy Daniels' testimony to me stands out as the main issue that they might have on appeal.
Kapag malinis yan, wala kang bigas.
They asked for a mistrial, and there's a quote from the judge saying, oh boy, some of this stuff, maybe it shouldn't have come in. Obviously, I'm paraphrasing, but if you're a defense attorney, you're marking your notebook, and now you have your first So years from now, when you're talking about balancing the risk versus the benefit of putting Stormy Daniels on the stand, was this worth it?
Titimpla muna tayo ng kape ni Papang Kano. Unahin ko siya painumin.
Consider this. I think the prosecution could have gotten most, if not all, of the evidence they needed from Stormy Daniels from other witnesses, and I think they've already done that. The transaction from Michael Cohen to Stormy Daniels, is there any doubt at this point that they've proven one element beyond a reasonable doubt? Somebody paid Stormy Daniels. It seems to be Michael Cohen. Nobody seems to really dispute that at this point. So the next thing you have Stormy Daniels on for is to describe the increasing market value of her story as the election approached. Okay, that's it. They've already got a lot of that from Mike Hicks.
So, magkakape na kami ni Papa.
So with every witness the prosecution says to put on, they have to do a risk-benefit analysis.
Aaga namin gumising.
What is the risk
Sana lang mga kasimple, ito na ang huling-huli na ito na may pupunta dito. Karakara talaga ang kasimple nyo. Nahirapan ako mga kasimple kasi kailangan mo linisin ng, ng maayos.
And maybe I'm a defense attorney, grain of salt to be taken with this.
Sabi ko sana ito na ang huli.
They essentially About how slimy Donald Trump is. Who can
Ito na yung pinakahuli, mga kasimple. Panalangin niyo naman ako.
plopping on the bed
Nahihirapan na kasimple na. Okay lang mga kasimple, wala akong trabaho sa iba.
in jail?
Wala akong trabaho. Kahit lagi akong naglilinis dito sa bahay. Kaya lang, may trabaho ako. Napapagod din tayo mga kasimple. Pero sa awa ng Diyos minsan mga kasimple, naisip ko, kapag susuko tayo, walang mangyayari. Tayo pa rin. <laughs> Kaya walang sukuan. Continue ang laban. Ganon. So, serve ko muna ang kape ng aking asawa para sa kanya.
Hollow victory after the testimony has already come out.
Tikman natin.
So, I mean, was Stormy Daniels a wise witness?
Mm.
Yes, in the sense that she put in all this evidence for the prosecution, but it's nothing to do with the evidence that happened.
Nagustuhan niya to. Hello. Hello pa. <laughs> Good morning.
Sexual assault
Ayan, oh, nagtatrabaho ang aking asawa umagang umaga.
and then concealment of some other.
Get your coffee.
So on appeal, yeah, I, in my view,
Yan, nagtatrabaho yan siya kahit umagang umaga. Sa'yo. Sa'yo pang buntag.
the conviction
Sa'yo buntag, trabaho na. Walang katapusan ng trabaho ng aking asawa. Kahit natutulog, nagtatrabaho. <laughs> So, ayan, dito lang tayo magtatapos mga guys. Kasi kailangan ko nang maglinis. Mm-mm. Automatic to na paglilinis ngayon. Ayan, kape.
Defense has made is that this testimony yesterday from Stormy Daniels was